Hi guys, what's up? Ngayon ay February fifteen at uh, magse-celebrate ulit tayo ng Valentine's Day with my wife. Dahil nag-celebrate na kami on Feb thirteen going fourteen nung nanood kami ng X X Lovers ni Juan Carlos, ni Marvin Agustin and Jolina Magdangal. So ngayon pupunta tayong Festival Mall para naman manood sa isa sa pinakamahal naming artist sa ngayong henerasyon. Of course, si Dionela. Dahil siya ang kumanta ng aming theme song at siya rin ang kumanta sa aming first dance ng aming wedding. So ito na rin yung pagkakataon para makavisit kami sa kanya. So samahan nyo kami again later. Meron pa mga pa-surprise na magaganap ngayong araw habang inaantay ko si Missus Tara, samahan nyo kami. Bye-bye. So biyahe na kami ni Missus Ito na siya. Sabi ko sa kanya, medyo effortan niya. Bakit daw? So sabi ko, sabi ko, eh, manonood tayo kay Dionela eh.
<laughs> T-shirt, t-shirt lang yan. Bakit?
Bakit daw di ko sinabi? So, surprise nga eh.
<laughs> Wala na.
'Di ba? Surprise. Bakit mo sasabihin yung surprise, 'di ba? So, oh, sige, okay. Yun na lang, sinabi ko na lang. Pero, 'di ba, ang cute. So, tara, biyahe na tayo. So, dito na tayo ngayon sa festival at ang daming tao. Tara. Ito yung kay Alden, no? Ayan. Doon na siya sa loob. Dionela. Ito yung surprise ko sa'yo kaya di ko sinasabi. Yan. Ngayon, ito yung regalo natin kay Alden.
Sayang wala kay Dayo.
Hindi pa natin maibibigay-bigay noon. Ngayon pala yung tamang pagkakataon. So, samahan nyo kami hanggang later.
Tamang panahon.
Tara. Tamang panahon, di ba?
<laughs>
Kamusta ka na? Bukas ito, mag-usap tayo.
May excited sir, para sa'yo.
Oo.
Yung hindi ko nabigay ng matagal. Pero yan yung logo ng binili ko lang. Naalala mo?
Oh, yes, yes, of course.
Tapos siya to. Misis ko na siya ngayon.
Ah, hello, hello. Nice to meet you.
Hello po.
Sus Mariosep.
<laughs>
Galing naman.
Well, uh, parehas tayo mahilig. Taga Santa Rosa rin po kami.
Ah, talaga? Pero, di ba nagkita tayo sa...
Uh, Star City. Dating-dati pa yun.
Yung...
Wish I May pa.
Hindi, yung parang... Hindi ba ikaw yung nagtanong sa akin kung saan yung daan?
Ay, oo!
Ikaw yun.
Tanong lang ako. Sir, saan yung papuntang Buendia? Sir,
Diretso ka lang dyan, boss, tas kaliwa ka.
doon, diretso lang, sir.
Ah.
Thank you, ha. Thank you.
Yun, di ba?
Oo, ako yun! O M G, mas naalala mo ba?
Oo, di ba? Siyempre, nagkita na kami.
Sobrang aksidente lang nun. Sa Makati.
Saan yung Cubao? Ah, Makati.
Makati yun, Makati yun.
Oo.
Sir, salamat po.
Nasa taping ako nun.
Di na kita abalahin ng gusto.
Sige, sige, no problem, no problem.
Pa-picture lang po sana ako.
Oo ba?
Ayan, ayan yung... Meron din sana ako, kaya ano, papasign ko sana sa'yo.
Halika. Yung box lang, syempre.
Yes, yes, sana. Para meron din ako remembrance. O M G, nanginginig ako. Meron pa, meron.
Pero mas naalala ko pa siya na nagkita kami.
Kaya nga,
Mas naalala ko pa siya na nagkita kami.
kaya nga, eh, well, eh. Sir, ito po.
Yung pinagtanong Mo siya.
Oo.
Uh,
Richard, di ba?
Saan yung Buendia? Oo.
Uh, Richard, di ba?
Yes po.
Saan kayo sa Santa Rosa?
Sa may Malusak, Bayan. Malapit sa McDo. Walking distance lang kami doon.
nag, nag-aral ako sa Golden City.
Golden City siya nag-aral.
Saan school? Meridian?
Meridian.
Meridian.
Ah! <laughs> Sikat na sikat ka dun sa Golden eh.
Jesus Maria Joseph.
Sobrang small world po.
Laki na ng Meridian ngayon. Dami na nilang parang sub-branches.
O M G! Sir, salamat.
Sige.
Picture po tayo, sir, please.
Teka ba?
Sige po. O M G! Siya pa nakalala. Let's go! <laughs> Ano masasabi mo, my love?
Saya.
Solid, solid. Alright.
Bait siya, super.
Kaya nga eh. Happy Valentine's Day! Let's go! Thank you, Tol. Love you. Madam, salamat. Love you, love you. Alright, alright. Malapit ka na, malapit ka na maging ninong, ha. Alam na yan, ha.
Oh!
Lahat to, mga ninong to, mga ninong, oh. Yung mga mukha, oh. Tol, salamat. Salamat, ha. I love you, I love you. Eto pa naman yung gusto kong motor. Ine-endorse ni Alden. Solid. Bili mo ako niyan, ha. Wow! Maganda yung orange. Maganda. Wow! Ganda.
Alam mo, nagpaganda yung upuan niya kasi brown.
Oo nga.
Introducing the all-new Journey Plus in stunning Virgin Beige.
Ganda. Ang gaganda ng mga kulay. Classic na classic. Yung beige, white, black, at saka yung orange. Ganda. Papiliin ka, anong kulay gusto mo?
Yung black pa rin ako.
Black, beige.
Black or yung beige.
The all-new Journey Plus.
Oo nga naman. Solid eh.
Of the curve, we are honored to welcome the product ambassador for the incredible run. Ladies and gentlemen, Alden Richards!
Yes! Grabe, ang pogi! My love, ako yan, my love. <laughs>
And at this point, joining the newest product ambassador of the all-new Giorno Plus, Mister Alden Richards, we call message.
Mama Ten. Hello po. <laughs>
Once again, please welcome the President of Honda Philippines.
Of course, with its newest ambassador, Alden Richards. Naku, napakaganda nga naman talaga. I mean, just taking a look at these babies and that style, parang masarap sabihin, ano, pagkasakay dito, hello, love, goodbye. Oh, di ba? Pero parang ayoko ng goodbye.
Pwede ko ba kayong... Medyo matagal ko hindi nagawang kumanta on stage eh. Gusto niyo ba? Okay. Music please! Alam mo bang nagbilang ng sumuko puso ko ng gulo? Mukhang delikado na naman ako. Di na maghahanap ng kung anong sagot sa mga tanong dahil ikaw ang katiyakin ko. Hindi, hindi na ako bibitaw. Iuwi ko na ang sila. Kung may ibang kulay ang aking magsisilbing tanglaw. Ikaw, ikaw ay ikaw. Di akalain na nararamdaman kong hilig at yakap na tatakbo na kung ang Best route I can take my Giorno Plus two.
Mm.
Kasi malapit lang sa bahay, tapos medyo side roads, maganda yung scenery.
Mm.
So it's uh, very much...
All right, there you go. I hope you can envision yourselves with these babies. Doctor Richards, any final words for our audiences here?
Yes, of course, uh, thank you so much for joining us for this, uh, of course, Valentine's weekend. Yan yung sinabi ko kahapon sa video, but of course, I would like the Philippines. And uh, sana po sa lahat na nandito ngayon, ngayon, uh, we saw the launch of the all-new Giorno Plus. So we expect to see you guys on there.
Alden, meron ba kaming aabangan mula sa'yo? Ah, meron ka bang bagong pelikula? Meron bang kasunod yung Hello, Love Again?
Yes. Yeah, so actually po, uh, nung... Uh,
In twenty twenty-four, the motorcycling industry posted one million six.
Love you!
Of course, the number one male artist of the Philippines, Darren
Minuto sa mundo, mga Ladies and gentlemen, this song is called Maria. Kung dumating ang araw na di na maalala ng iyong mata ang aking mukha, mahal, huwag kang mag-alala, tanda naman ng puso ang itsura ng naging pagsinta. Kung oras ay nababalik lang sana, ay babalik nung una kang makita. Muli kang lilitaw nang bumalik na maranasan ang pag-ibig sa anghel sa lupa. Come on guys, sing with me. Ikaw lang mahal, laman ng tula,
Tunog ng gitara, himig ng kanta, kumupas man ang tinig ay di mawawala. Hiwaga mo dala, ikaw aking musika.